Ang barko na ito ay nahatak ng dalawang tugboat, ngunit sila po ay nahihirapan dahil sa sikip na daan. Papunta po sila ng palabas dahil sila po ay bibiyahe na. Ayun, mga kaibigan, unti-unting lumalapit sa isang tugboat ang isang barko na ito dahil nahatak ng dalawang tugboat. Nandito po ako ngayon sa harap ng isang barko na hinahatak ng dalawang tugboat. <laughs> Ayun na, mga kaibigan, unti-unti na siyang lumalapit. Ayun, hinahatak-hatak nila dahan-dahan upang hindi masagasaan ang isang barko. Ngunit sila ay nagkakamali dahil yan po ay unti-unti nang masagasaan. Ayun, mga kaibigan, palabas nila to dito dahil ito po ay nakasagabal sa daan. Ayun yung aking kasama na mukha ni Bansay. Ayun na po, at ito na ay malapit na kami dito sa baba. Yan lang guys, mga kaibigan, salamat.